Oh, daming pera.
Naghahanap ako ng pwedeng mapaginabangan sa ano, basura.
Ang dami oh.
Ito, may bag pa oh.
Ako. Sino ba yan?
Si ano, si Absalom Franklin. Oh, tingnan natin.
Oh, baka may may-ari pa niyan, boss. Oh, dami oh, baka.
Uy, may ano pa oh, cellphone.
Oh. May cellphone pang dalawa.
Cellphone. Oo, tsaka ito pa oh. Meron pang ano, aeronola.
Oh.
Ito, tingnan natin, baka may ano pa to. Pwedeng pakinabangan.
Oh. Ang dami ah. Oh.
Ay, pwede rin, panggatong.
Pwede pang gatong.
Oo, panggatong.
Ako. Sino ba yung pangalan niyan? Oh, hindi ko mabasa. Baka yan yung may-ari ng mga ano na yan, boss, oh.
Oo, baka nga.
Oh, dami, oh. Oh, swerte. Baka ito yung mga hinahanap na ano. Ano ba to? Parang mahal yata yung ano nito eh. 1992. Ano bang ano to? Oh, swerte mo naman. May cellphone pa. Gumagana ba yan?
Gumagana to.
Ako, ang ganda. Ano bang...
Bago pa eh.
Sabagay no, Samsung, saka ano yan?
Oo. Realme.
Realme. Ako, swerte. Ako, swerte mo naman, boss. Ano ba yan? Mga barya lang. Mga lumang barya.
Ay, ito pa.
Oh,
Dami oh.
dami. Naku, baka may ginto dito, boss. Oh, oh. Mga lumang barya. Naku, ito yung pangalan. Baka siya yung may-ari. Baka hanapin to, boss.
Oo, baka nga.
Anong plano mo dyan?
Eh, sauli natin pagka mayroong naghahanap.
Pero pag wala,
Pag wala, eh, ipatingin natin to sa ano, expert para kung mayroong halaga yung ano na to, yung barya na to.
ano?
Pero sa pagkakaalam ko, ano to eh. Binibili to eh.
Oh, daming barya, oh. Naku, sobrang dami. Tapos nakakita pa ng dalawang cellphone.
Dalawang cellphone.
Paldo. Oh. Bakit ano ba ginagawa mo dito?
Nangangalakal.
Ah, sabagay.
Baka sakaling swertihin.
Ah, sabagay, ano ng baha, no?
Oo, kasi ano eh, sunod-sunod yung ano eh, kalamidad eh.
Ah, swerte naman. Naku, paldo na naman si kuya. Oo, daming barya. Tingnan nyo naman, boss. Naku, pwede yan dalhin sa antik.
Oo.
Naku, parang pamilyar. Kap, ikaw ba yan?